But, number 3 ako. Number 3 ako.
Mamaya?
Oo.
Oh, yun nga.
Number 3 ako.
Tapos 4.
Para kahit mahina yung ano niya, libero naman ako, kaya kong itaas yun.
Ano ako number?
Number 3 ako, no? Yan.
4 pwede na.
Para kahit mababa yung bigay sa akin ni ano, Nicolete. Mahabol. Kahit ano pa ang iyong mapili. If I you,
Di.
Sabi mo di.
Sabi ko di.
Ah?
Di ba sure?
Seven for you, I'll be
No.
Mo kailangan patunayan.
Ba't ang layo kaya? Sobrang bilib siguro sa akin ni Kuya.
Ha?
Ang layo nga no?
Layo!
Sobrang layo talaga.
Sobrang bilib siguro sa akin ni Kuya. Baka kala niya, ano ako, master. <laughs> Layo.
Pwede ba lakihan mo siya?
Kung dyan. Kung dyan, kaya mo na.
Dito sa, dito.
Kaya no?
Oo, dito, dito, dito sa...
May pipe lang.
Baka i-move yan ni Kuya.
Pa-move na lang.
Kuya, ikaw nga. Eme.
Nakasabaan noon, nasa sabaan noon gahapon. Ano? Huwag kayong pilosopo.
Bakit kasi hindi?
Bakit kasi ganun? Ano nangyari ba kagabi?
Oo nga, ano yun?
Sabi, hindi, nasa CR ako, pero narinig ko, ilabas ang refillables.